Hi guys, today's video guys, magluto na po lang pote guys. Gibutangan og itlog, ahos na pino, o na pino guys, and then black pepper. simple di na limitan o putang ang corn Then, magic sarap. Magic sarap o asin gamay. Ayan. Butang na kog oil, guys. Mag-start ng taglunod karon, ron. Tadang! Ano guys. Atong parlang na puti nga ginanggod. Ano yung recipe sa pobre. Pero lami na siya, guys. Sustansya kay gulay. Good for the kids. Ayan guys. Simple lang ang recipe. Mm, see that? So, yun na na itong sudan guys, mo. Buhat. Naon na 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 ito siya. Tapos, yang patah tauran maka adalah kasihan guys yang hatung pag invento sudan yang maka budget yang lili magastuhan kalau mga nanay pag taon mo aning sudan thank you